Sa trahedya na uwi ang karambola ng tatlong sasakyan sa Lopez, Quezon.
Patay ang limang sakay ng isang tuk-tuk tricycle matapos itong mabundol ng truck.
Nagliyab ang tricycle na may sakay na siyam na magkakamag-anak. Papunta sana sila sa Albay para magbakasyon. Ayon po sa investigasyon, nasalpok ng delivery truck ang tricycle bago ito bumangga sa isang pampasaherong bus sa harap nito.
Nasunog din ang bahagi ng bus, ligtas sa mga pasahero ng bus. Isang sanggol naman ang kabilang sa mga nasawi. Hawak na ng mga pulis ang driver ng delivery van. Naglayag na ang grupong Atin Ito para sa kanilang civilian mission sa Panatag Shoal. Nasa isandaang bangkang bumiyahe mula sa Masinloc, Zambales, mahigit doble sa bilang ng una nilang misyon nitong Disyembre. Kasama rin ng Atin Ito ang ilang mangingisda bilang pagpapakita ng suporta sa grupo. Nakatakda silang maglatag ng mga boya sa Panatag Shoal at mag-supply ng gasolina at pagkain sa mga Pilipinong mangingisda roon. Kahit kasi simula pa lang ng misyon, sinabi ng Atin Ito na nagtagumpay na sila sa anilay narrative battle laban sa China. Dahil daw kasi sa pag-deploy ng China ng mga military vessel para umano humarang sa lugar, pinapakita lang ng China na sila ang agresibo at iligal na sumasakop sa lugar. Inaasahang matatapos ang misyon sa Biyernes, May seventeen. Naka-monitor naman ang Philippine Coast Guard sa paglalayag ng uh, Atin Ito civilian mission sa Panatag Shoal at may ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Raffy, magandang tanghali mula rito sa West Philippine Sea. Ang lokasyon natin ay fourteen nautical miles o uh, twenty-five kilometers ang layo natin mula sa Masinloc, Zambales, kung saan nanggaling yung Atin To contingent, at two hundred uh, kilometers or one hundred, more than one hundred nautical miles naman sa Scarborough, kung nasaan ang puwersa ng China. Ngayon, Raffy, ay uh, kararating lamang nitong uh, contingent ng Atin Ito sa lokasyon natin, uh, mga bandang alas diyes. At yung nakikita ng ating mga kababayan ngayon ay tinatayang ay bahagi ng tinatayang isandaan na mga Pilipino mangingisda na kasama doon sa convoy ng Atin To. At para daw ito ipakita na itong bahaging ito ng West Philippine Sea ay sa Pilipinas at walang ibang pwedeng makinabang ng mga yamang dagat ito uh, kundi ang mga Pilipino. Tulad ng nabanggit mo kanina, Raffy, ay maglalatag sila ng boya o yung buoy, no, para isimbolikong ipakita na yung uh, Itong lugar na to ay nasa loob pa rin ng ating exclusive economic zone. At uh, bukod dyan ay mamamahagi rin ng uh, mga gasolina at supply ang grupo uh, para dito sa mga kasama nilang mga mangingisda. At uh, hindi naman lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan na nahihirapan ang uh, mga mangingisda, especially dito sa may bahagi ng Zambales, na mga pas, makapasok doon sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal dahil nga sa puwersa ng China. Ang pagkatapos nitong uh, uh, pamimigay ng supplies at paglalatag ng boya ay babalik itong mga isandaan na mga mangingisda, at yung apat naman, o lima pala, lima na malalaking bangka na hawak ng atin to ay tutulak na mas malapit sa Bajo de Masinloc. May mga impormasyon tayo na nagsasabi na may mga nakablockade na doon na mga barko ng China. Pero titingnan natin kung uh, uh, haharasin ng grupo ng China itong uh, lima na mga malalaking bangka na dala ng atin to pagpuntan nila o paglapit nila doon. Ayon naman sa Coast Guard, hindi ito uh, sanction ng gobyerno. Ibig sabihin, hindi, walang kinalaman ng gobyerno sa civilian mission na ito ng grupong atin ito. Pero ganun pa man ay nakabantay sila para magbigay ng tulong kung kinakailangan, Rafi.
Joseph, kasama ba sa mga pupunta sa uh, Bajo de Masinloc itong maliliit na uh, bangka na yan? Kasi ang pagkakaalam natin, base sa experience na rin natin, uh, Joseph, di ba dapat nasa mother boat yung mga yan pag lumayag na sila papuntang uh, Panatag Shoal. Pero ito, lalayag ba sila?
Mm-mm.
Ito maliliit na bangka?
Hindi na. Itong mga maliliit, pagkabigay ng pagkalatag ng boya at saka yung uh, pagbibigay ng supply, ang sabi sa atin ng grupong atin to, babalik na. Pero yung apat na pangulong, kung makikita mo sa ating camera, itong isa at saka nasa likod niya dalawa, yan ang tutulak ng medyo mas malapit doon sa Bajo de Masinloc. Ang hindi lang natin alam ay kung gaano kalapit. Um, titingnan natin kasi base dun sa mga satellite images ay yung ilang puwersa ng China, Chinese Coast Guard, ay nasa sixty kilometers, uh, sixty nautical miles uh, ang layo mula sa Scarborough.
Mm, okay.
Pag yan ang titingnan mong reference at yung plano na kung saan uh, pupunta itong malalaking bangka, ay baka ma ma madaanan namin o makita namin itong puwersa ng Coast Guard. Pero, Chinese Coast Guard, pero mangyayari yan mamayang, ah, bukas pa ng umaga kasi doon yung schedule na nandun kami mas malapit sa Bajo by tomorrow, Rafi.
Abangan natin yan. Maraming salamat sa ingat kayo, Joseph Morong.
Pinaimbestigahan sa Senado ang alegasyong wiretapping ng Chinese Embassy. Kaugnay po yan sa ilang ulat na may recording daw ang embahada ng usapan ng isang Filipino military official at isa sa mga Chinese diplomat tungkol sa New Model Agreement sa Ayungin Shoal. Inihain ni Senador Francis Tolentino ang resolusyon. Kasabay po nito, iniutos din ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na imbestigahan ng N B I ang mga ilegal na gawain ng mga foreign diplomat. Anya, hindi dapat ginagamit ang diplomatic immunity para sirain ang kapayapaan ng bansa. Wala pang komento ang Chinese Embassy tungkol sa investigasyon sa Senado maging sa pahayag ni Remulla. Pero una nang sinabi ng Chinese Foreign Ministry na dapat tiyakin ng gobyerno na malayang nagagawa ng mga diplomat ang kanilang tungkulin.
Midweek na, mga mare at pare! May Asoka entry ka na ba? Kung wala pa, pwede pang humabol. Gaya ni Sparkle artist Gabbi Garcia. Avisala! Yan ang pak na pak na transformation ni Gabbi bilang si Sang'gre Alena na binigyang buhay niya sa twenty sixteen hit telefantasya na Encantadia. Ang kanyang Encantadia sisters na sila Sang'gre Danaya Sanya Lopez at Sang'gre Pirena Glaiza de Castro approved sa entry ni Gabbi. Hinamon din, hinamon din silang kumasa sa challenge. Napakomment naman sa post sina Direk Mark Reyes at Sang'gre Terra Bianca Umali. Ang makeup transformation ni Gabbi, meron ng three million views sa I G.
Sisimula na bukas ang panguhuli sa mga bumabiyahe pa ring unconsolidated na jeep. Magtatapos na kasi ngayong araw ang ibinigay ng L T F R B na labinlimang araw na palugit o grace period sa mga tsuper at operator mula noong April thirty deadline. Ibig sabihin, ituturing ng kolorum ang mga P U V na hindi umabot sa consolidation at pwede na ring i-impound. Sa panayam ng unang balita kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, tiniyak niyang hindi mapipilay ang transportasyon sa gitna nito. May nakahanda rin daw silang social support program para sa mga tsuper na mawawalan ng kabuhayan. Kahapon, kinalampag ng mga grupong Piston at Manibela ang Korte Suprema para maglabas ng Temporary Restraining Order laban sa P U V Modernization Program.
No comment ang sagot ni Kapuso actor Paolo Contis nang tanungin tungkol sa relationship status nila ni Yen Santos. Umugong naghiwalay na ang dalawa nang i-unfollow ni Yen si Paolo sa I G. Wala na rin ang kanilang mga larawan sa account ni Yen. Naka-follow pa rin si Paolo sa I G account ni Yen at nasa account pa rin niya ang kanilang mga larawan. Sagot ni Paolo nang matanong sa premiere night ng new movie niyang Fuchsia Libre, gusto niya munang i-keep na personal ang kanyang buhay. Sa kabila nito, proud si Paolo sa, pinagbab- sa pinagbibidahan niyang movie kung saan gumanap siya bilang isang gay mixed martial arts fighter.
Bukod sa pagbabawas ng timbang, nag-train din daw siya sa wrestling para sa role. Kasama niya sa cast sina John Arcilla at Sparkle actor Khalil Ramos.
Ito na ang mabibilis na balita.
Humingi po ako ng pasensya sa pamilya ng aking asawa tsaka sa pamilya ko. Na nangyari sa anak ko na nagawa kong mali.
Todo ang pagsisisi ng security guard na yan matapos arestuhin sa hot pursuit operation sa Quezon City. Aminado ang suspect sa panggagahasa sa kanyang labing-anim na taong gulang na anak. Nakainom daw siya nang magawa niya ang krimen. Arestado rin sa isa pang operasyon ng isang construction worker na inireklamo naman dahil sa panggagahasa umano sa kanyang labindalawang taong gulang na pinsan. Umamin ang suspect sa krimen. Nasampahan na siya ng reklamong statutory rape. Natagpuang patay sa likod ng kanilang bahay ang isang lalaking animnapu't dalawang taong gulang sa Laoag, Ilocos Norte. Ayon sa kanyang pamilya, mainit ang panahon nang umalis ng bahay ang biktima. Wala namang nakikitang foul play ang pulisya. Lumalabas sa autopsy na inatake sa puso at na-stroke ang biktima. May hypertension siya at na-stroke na rin itong Pebrero.
Mga kapuso, rarasyonan na ng tubig ang ilang barangay sa Iloilo City na apektado po ng mahina o kaya'y walang supply ng tubig. Pitong water tankers ang maghahatid ng tubig sa nasa dalawampung barangay. Ang kawalan ng supply ng tubig dahil po sa epekto ng El Nino at mainit na panahon. Ang ilang bahagi ng bansa makakaasa ng posibleng ulan sa mga susunod na oras base po sa rainfall forecast ng Metro Weather. May tsansa ng heavy rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide, kaya dapat maging alerto. Uulanin din ang ilang panig ng Metro Manila. Ayon po sa PAGASA, easterlies ang nakakaapektong weather system sa malaking bahagi ng bansa habang may shear line na umiiral sa eastern section ng Northern Luzon. Sa kabila po ng mataas na tsansa ng ulan, asahan pa rin ang matinding init at alinsangan sa halos apat na pung lugar kasama ang Metro Manila. forty-seven degrees Celsius ang posibleng pinakamataas na heat index o damang init ngayong araw. Nangangampanya pa lamang noong eleksyon twenty twenty-two, sinabi na ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na siya ay Filipino citizen.
Marami po nagtatanong, sino daw po si Alice Guo? Ako po si Alice Guo, taga Barangay Virgen de los Remedios. Ang nanay ko po ay Pilipina. Ang tatay ko po ay isang Chinese. Ako po ay isang Filipino citizen at may pusong Bamban. Ang mga
Matunog ngayon ang issue sa pagkatao ni Guo matapos niyang hindi masagot ang ilang personal na detalye sa pagdinig ng Senado nito pong May seven. Gaya na lamang kung bakit seventeen years old na si Guo nang i-register ang kanyang birth certificate. Hindi rin tugma ang citizenship ng ama ni Guo sa birth certificate ng kanyang anak at ilang business record. Nakausap ng G M A Integrated News ang kapitan ng barangay Virgen de los Remedios kung saan daw nakatira si Guo at sinabi niyang twenty oh five pa lamang nakikita na niya ang batang Guo. Nagkausap din daw sila noong twenty oh eight. Pinagdududahan ang pagkatao ni Guo dahil konektado rin daw siya sa isang pogo sa Bamban na ni-raid nitong Marso. Wala si Guo sa tanggapan niya sa Bamban nang pumunta ang G M A Integrated News para kunin ang kanyang pahayag. Hindi rin siya sumasagot sa mga text, email at tawag.
Kinumpirma ng Pasay L G U na walang permit ang clinic o maliit na ospital na sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission nitong Lunes.
Nabigyan po yan ng show cause order. Wala pong permit. And in fact, nakipag-ugnayan din kami before pa sa administrator ng building upang ipaalam na kailangan yung kanilang mga businesses na nandyan ay merong business permit.
Ininspeksyon na rin daw ng mga taga-L G U ang establishmento at pinagpapaliwanag bago pa ang isinagawang raid. Una nang sinabi ng uh, P A O C C na ilang buwan nang nag-ooperate ang clinic na may ilang mamahaling gamit na karaniwang nakikita lang sa malalaking ospital. Karamihan daw sa mga pasyente nito ay mga POGO worker. Wala ring work permit ang mga dayuhang doktor, nurse at staff na naroon. Wala pang pahayag ang may-ari ng isinarang clinic.
Samantala, matatanggap na simula po ngayong araw ng mga kawani ng gobyerno ang kanilang mid-year bonus. Katumbas po yan ng isang buwang basic pay ng mga kwalipikadong empleyado. Nakapagtrabaho dapat siya nang hindi bababa sa apat na buwan mula July twenty twenty-three hanggang May fifteen, twenty twenty-four. Pasok dyan ang lahat ng regular, casual at contractual, maging ang lahat ng civilian personnel at mga appointive o elective position. Gayun din ang military at uniformed personnel. Isinusulong sa Kamara na gawing permanenteng programa ng gobyerno ang food stamp program ng D S W D. Lumusot na po ang panukala sa komite pero dahil kulang sa pondo, dadaan pa ito sa iba pang komite sa Kamara. Sa ngayon, humingi na now ng dagdag na pondo ang D S W D sa Department of Budget and Management para mabigyan ang target na three hundred thousand na benepisyaryo simula Hulyo. Sa kasalukuyan, tatlong libong pinakamahihirap na pamilya sa limang lugar sa Pilipinas pa lamang ang kasali sa programa. Sakaling maisabatas taon-taon ng popondohan ang programa at patuloy itong maipatutupad kahit magpalit na ng administrasyon. Sa ilalim ng food stamp program, may tatlong Libong piso kada buwan ang mga benepisyaryo sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer o E B T card para ipambili ng pagkain sa mga piling pamilihan. Sa isinusulong ang panukala sa Kamara kahit matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos, mananatili pa rin ang food stamp program ng pamahalaan.
Ang sabi kaya dyan ng netizens? Walang problema dyan si Wilma Santos. Basta raw ba siguro na karapat-dapat ang mga makikinabang.
Sabi naman ni Rachel Lozano, dapat prioridad ang pagbibigay ng trabaho. Unfair daw kasi sa mga minimum wage earner na hindi benepisyaryo ng programa.
Tulad ni Rachel, ganyan din ang saloobin ni Jonathan Del Carmen. Mas magiging tamad lang daw kasi ang Pinoy sa food stamp program.
Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali. Nag-uwi ng mga medalya ang dalawang Pinoy cyclist mula sa twenty twenty-four Asian M T B Championships sa Malaysia. Sa cross-country eliminator, panalo ng silver medal si Garth Garlan. Lumaban siya sa men's elite category. Sa men's junior cross-country Olympics naman, bronze medalist si John Andre Aguja. Tinapos niya ang event sa oras na fifty-six minutes and one second. Good job, Garth at John!
Hindi pa tapos ang Piliin Mo ang Pilipinas Challenge!
May humabol pa na isang fur baby mula sa Imus, Cavite.
Ang kanyang entry, ito na. Pipiliin na.
Ang cute! <laughs> Hi! Hindi na nga nagpahuli ang three-year-old fur baby na si Panda Pandesal sa pagkasa sa Piliin Mo ang Pilipinas Challenge. Complete with certified Pinoy outfits, itinaas ni Panda ang banderang Pinoy.
Kwento ng fur mom na si Razal, apat na oras nilang sinut ang entry. Sanay raw at marunong mag-project on cam si Panda.
Ang video niyan may mahigit one million views na. Panda Pandesal, ikaw ay certified trending.
Trending!
Trending!
O, di ba?
At ang ganda ng pangalan niya,
Ang cute ni
Mm, Panda Pandesal.
Panda Pandesal.
Mahilig kaya siya sa pandesal?
Bakit hindi natin gawin yan?
<laughs> Ay, oo
Total naman ang kulay natin, no?
Oo.
nga.
O, di ba?
Pwede, pwede. Ha? Abangan ninyo. <laughs>
Watawat ng Pilipinas.
Oh, yes.
Ang galing. Cute ni Panda.
At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama nyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Good night.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.